five twenty-one. Alisan na.
Samahan nyo kami sa panibagong episode natin ng camping trip at pupunta tayo ng... Mamili muna tayo ng supply sa palengke nila at ito ay pag-exit lang.
Pamilihang lungsod ng Santo Tomas.
Kumpleto ang mga bilihin dito at sobrang gaganda ng karne nila. Bumili nga kami ng pambulalo kasi yan ang uulamin namin mamaya.
Gulay. Ito, laki ng palengke nila dito. Frozen pa.
Kahit mga frozen foods, yelo, danggit at itlog, kumpleto dito.
Yelo. Oh. Ganda ng palengke nila dito. May malinis na C R pa.
O tara, biyahe na tayo ulit.
Oh, masyado tayo maaga. Pwede tayong almusal. Toasted siopaw. Ito, fifteen. Uy, dong, dong, dong. Dong.
Ito rin yung daan papunta ng Bato Spring, around ten kilometers more pa papunta ng Bangkong Kahoy Valley.
eight kilometers bago sa Bangkong Kahoy. May seven eleven.
Madami ka pa madadaanan na maliliit na tindahan papasok dito, kaya kung kulang pa supplies mo, pwede ka pa mamili dito. Pagkatapos ng bayan nila, dito na magsisimula ang magandang laban. Puro paahon dito at magagandang mga tanawin.
Welcome to Mount Banahaw.
Maikli lang naman ng rough road dito, parang less than two kilometers lang. Kung tanong nyo kung kaya ng sedan, basta wag lang kayo pupunta dito pag tag-ulan. Kasi eto, may video kami dito pagkatapos nito na umulan nung pauwi kami. Panoorin nyo. Kung mababa ang sasakyan nyo or mga sedan, yun nga, huwag nyo lang susubukan talaga ng tag-ulan dito. Ayan, pakita namin nung pauwi kami, orange rainfall warning. O siya, balik tayo sa palabas. Maligayang pagdating sa Bangkong Kahoy ng Dolores, Quezon.
Uh, maligaya pagdating sa Bangkong Kahoy. Uh, pagdating dito, pasok muna kayo dito sa information nila, paparegister kayo. Ito pa lang ako, giniginaw na ako. Kayo dito. May restaurant sila ma'am dito.
Oy, may kape.
Yes po.
Yes, ma'am.
Mind ko lang po yung basura po, bawal iwanan.
Binayaran namin eight forty. Five person.
Ito yung overnight rate nila dito. Ito yung mapa nila, madami mapupuntahan sa kanila. Makikita mo rin to sa main entrance hall.
Pwede ka rin mag-C R dito sa resto nila. Ah, pababa. Ma'am, thank you po.
Nakarating kami dito na nine A M pero grabe, sobrang lamig talaga.
Yung dating namin, <laughs> umaambon. Hindi pa man lang nakapag-set up. Hanap ng C R. Kailangan namin pumwesto malapit sa C R kasi. E tatanungin tayo, residente dito. Ito, malapit na. Tanungin natin.
Tropa.
Tropa! Tropa! Eh, nagbablog lang kami. Saan ang C R nyo dito? Oh. Wala. Halos alas diyes na. Oh, grabe dito, lamig. Uh.
Sinubukan namin magtayo ng side awning malapit dun sa unang C R kaso talagang hindi namin kinaya. Hinintay na lang namin humina yung hangin kaya nag-decide na rin kami lumipat sa kabila, yung malapit sa mga puno.
Ang itsura namin. Late na namin na itayo. Wala nang video. Kasi nandun kami nung una. Grabe hangin dun. <laughs> Lumalaban na yung parang ganun pag open area. <laughs> Pero mas matindi dun. Mabuti na nandito na kami. Yan, umupa na. Baka black camper yan, dong. Tanji. Oh, ganda ng tent niya. Ayos ah. Mag-alauna. Pero grabe dito. Umuulan. Lamig. Tama yun, no? Oh, one o'clock. Ilan din ang tao dito. Ayan, dalawang sasakyan, motor. Yun, may bagong dating na van. Ay, mga motor kanina pa. Grabe dyan, oh. Oh, solid. Na kami maglalatag ng malaking tent. Yung dalawa, yun, sila Botcha, dyan na. Babalutin na lang yan. Yung dalawa, dito. Oh! Yan sila matutulog mamaya. Eh.
Hi.
Isang baboy at manok. Yan, gulo. Kas talaga ng ulan dito. Kuha muna tayong kape. Ah.
Tara, pasyal namin kayo sa mga amenities nila.
Pagbaba nyo dito, yan. May court dito, full court. Dawa ng court dito, oh. Sariwang hangin dito. Ito pala yung C R. Yan, nandito lang sa baba. Ito yung C R nila. C R. Tubig. Oop. Yun lang. Hindi namin expected. Hindi tumigil ang ulan. Pag <laughs> kanina pagdating. At sobrang ginaw dito.
Lamig.
Mga ilang lipat na kami ng tent. Ano? Oh. Diba? Ang dami rin nandito eh. Kahit maulan. Uh, mula umaga, hindi talaga tumigil. Solid ulan dito. Ano? Din ang ulan.
Maaga rin kami nagpahinga dito, eight P M pa lang kasi sobrang lamig talaga at ilang oras na kami basa ng tubig ulan.
eight P M na. Grabe ang ulan. six A M na. Ligpit na kami. May tubig na sa tent. Oh, may naka, na-receive pa namin yung text ng rainfall. Ako, grabe ulan dito. Good morning. Aftermath. Grabe, lakas ng ulan dito. Hmm. Ligpitan time na. Kaso humangin bigla.
O paano, uwian time na. Maraming salamat sa pag-aaksaya ng oras nyo sa amin sa susunod na biyahe ulit. Paalam!